Acting na to, itong uh, uh, nagva-viral ngayon na What Happened Bella, ah, uh, ba't ito yung napili mong uh, eksena? Kumbaga sa dami ng Twilight, di ba? Ba't ito yung napili mong uh, gawing acting? Yung eksena na yung What Happened Vela?
Yun, bali, bali po kasi ano, ah, yung time po talaga na yun kasi rush na. Antimano, nung sinabi na, oh, mag-acting ka, siyempre gawa lang po na acting, gumawa po ako. Tapos natawa po sila sa akin, hindi ko po alam, tawa sila ng tawa. Sabi nila, sabi nila sa akin, po, isa lang na bukas yan, doon po ako nataranta, hindi ko po alam kung paano gagawin ko acting. Ang ginawa ko nun, naghanap po ako sa YouTube, magdamag po ako di natulog, ah, practicein lang po yung ano na yun, yung inacting ko po na yun.
Eksena. Oo, tsaka syempre kinabisado mo pa yung linya, di ba? Oo, English pa yun.
Oo, English pa, kinabisado ko pa. Dahil sa gusto, sa gusto ko po na maisingit, makilala po ko sa pagkanta, eh pati po yung pagkanta ko, naganda loko-loko rin.
Grabe yun, oo. <laughs> Hindi mo inasahan, no? Kumbaga, gusto mo makilala sa pagiging singer, nakilala ka biglaan sa acting na sa YouTube mo lang nakuha.
Hindi kayo nasa... Ah, uh, ah, po, po.
<laughs> Galing, ang galing.